Hello mga idol! Welcome muli dito sa ating walang kwentang channel. Kumuha tayong bignay. Ang dami ng bunga mga idol. Hinog na hinog na. O di ba? Alam nyo ba na ang bignay ay puno ng antitoxin? Ito ay ginagamit panlaban sa diabetes, hypertension, may problema sa sikmura at bituka mga idol. At pang-regulate din ito ng cholesterol level. Pwede din itong veterinary medicine mga idol. O di ba? Ang dami. Oh, kahit saan sa Pilipinas mga idol, marami po itong bignay. O, makikita lamang ito sa Southeast Asia mga idol. O di ba? Hinog na hinog na. Ang lalaki mga idol. Dito sa norte malalaki ang bignay. Sa Visayas eh, medyo maliliit ang bignay mga idol. Dito napakalalaki ng bunga. O di ba? Isa pala tong herbal medicine mga idol. Dahon lang. Dahon lang mga idol, hindi pwede yung puno niya. Dapat dahon lang ang gagamitin bilang herbal medicine mga idol. Wow, ang daming bunga. Okay, see you mga idol.